Mga abo ni Miss Jaclyn Jose inihatid na sa kanyang huling hantungan, narito at alamin natin ang buong detalye. Hiniling ng pamilya ni Miss Jaclyn Jose na maging pribado ang kanilang paghatid sa mga abo ng yumaong aktres. Ayon sa ulat ng DZBB ng Kapuso Network, ay naganap na ngayong araw ang interment ng mga abo ni Miss Jaclyn.
Alan ngayong araw ang inurnment ng mga abo ng yumaong batikang aktres na si Jaclyn Jose. Humiling ang pamilya na maging pribado ang araw na
Wala namang ibang detalye na binigay ang pamilya ni Miss Jaclyn sa kadahilanan na gusto nilang maging pribado ang huling araw ni Miss Jaclyn Jose. Ngunit ayon naman sa Bulgar ay ang nanay ni Jake Ejercito, na sila Arnie Enriquez, ang nag-donate ng lote na paglalagyan ng abo ni Miss Jaclyn sa Christ of the King Columbary. Samantala umabot sa huling burol ni Miss Jaclyn Jose ang bunsong anak nito na si Gwen Guck. Tagumpay nga ito na nakauwi sa Pilipinas at nakatuwang ni Andi Eigenmann sa pag-asikaso ng mga bisita sa huling burol ni Miss Jaclyn Jose. Naging usap-usapan naman ang mga mensahe ni Jake Ejercito kagabi sa burol ni Miss Jaclyn. Maraming sana, at sising-sisi ang aktor sa maagang pamamaalam ng kanyang dating biyenan. Ayon kay Jake na sana ay kinamusta niya si Miss Jaclyn noong mga panahong malungkot ito at nag-iisa. Nangako din si Jake kay Ma'am Jaclyn na babawi siya dito sa pamamagitan ng pagiging mabuting ama sa anak nila ni Andi na si Ellie. Sa kabilang banda ay inihayag din ng pamilya Eigenmann ang kanilang pakikiramay sa huling pagkakataon kay Miss Jaclyn Jose. Ayon kay Sir Michael de Mesa, ay pinapangako nila na kanilang alagaan ng mabuti ang mga naiwan nitong anak. You left behind a legacy of love, artistry, and inspiration. We will make sure Andi Eigenmann and her family are surrounded by that warmth. Rest easy now, Jane.